Hello everyone! So welcome back again sa aking YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo yung mga ganitong content like tutorial, nagbibigay ng tips, ideas, and nagsishare ng experience, so yun ang ginagawa ko sa aking channel. So kung gusto mo yung mga ganitong content, please consider it to subscribe sa aking YouTube channel at i-click mo ang notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng aking new upload video. So for today's video guys, Uh, thank you nga pala sa aking mga subscribers. Meron na akong eleven thousand subscribers. Maraming salamat sa inyo sa mga naka- nakaka-appreciate ng video ko. Okay, so, so, so yun. Anyway, so yung video ko for today is um, ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman kung kayo ba ay eligible na na ma-monetize kay Facebook or kung saan nyo makikita yung monetization tools ninyo. Okay, so tara na sa aking uh, cellphone.
So, ayan, nandito na tayo sa ating screen or screen record. So, ituturo ko ngayon sa inyo kung paano nyo makikita ang inyong monetization sa mga bagong uh, content creator, okay? So, punta tayo sa ating Facebook. I-click lang natin yung three lines dito sa taas. And then, makikita nyo guys, kung kayo ay naka-professional dashboard na, okay, makikita nyo yan. So, kung hindi naman, eh, walang, wala kayong makikita na professional <laughs> dashboard dyan. So, yun. So, pag nakita nyo na yan, naklik nyo na yung three lines, ganito yung makikita nyo sa inyong dashboard, okay? And then, scroll up nyo lang. And then, makikita mo, hanapin mo dyan sa iyong screen yung professional dashboard. Click mo yan. Ayan, dito makikita mo yung Home, Insight, Creation, and Engagement. Nandito, scroll, scroll up mo lang siya. Scroll up mo lang. Ayan. Ayan, dito sa baba makikita mo yung tools. And then makikita mo dyan yung monetization. I-click mo yan. Ayan, ang tagal mag-loading. So, ayan. So, ako, uh, yung sa your tools, ito pa lang yung pwede, ko, pwede akong kumita, okay? So, makikita mo dyan. Pag itong ads on Reels napunta na sa your tools, ibig sabihin, ikaw ay uh, kumikita na sa ads on Reels. So, ako hindi pa ako guys na-invite, okay? So, ngayon, ituturo ko naman sa inyo sa stream ads. Yung stream ads naman guys, is meron kayo na kailangan na uh, ma-met na criteria kay Facebook. So, i-click mo lang yung in-stream ads. So, ano nga ba yung stream ads na tinatawag? So, guys, yung stream ads na tinatawag is, uh, yun yung sa uh, mga ads na nilalagay sa long form video, okay? Hindi sa reels. For example, yung video mo inabot ng two minutes, three minutes. So, yun ang uh, nilalagyan or tinatawag na long form video or stream ads, okay? Yan. Yung pwede mong lagyan ng two to three ads sa isang video. So, dito mo makikita guys. Ayan. Clinic nyo yun, di ba?
And then, dito sa eligibility criteria, ayan, dito mo makikita kung ikaw ba ay eligible na na ma-monetize kay Facebook. So, ako, ang, um, ang na-met ko pa lang kay Facebook, kay Facebook, sorry, kay Facebook is tatlo pa lang. So, hindi kasi kasama yung country ko nasaan ako ngayon para sa eligible na ma- para ma-monetize kay Facebook, kaya naka-X siya. Okay? So, na-met ko na, <laughs> na-met, na-meet, na-meet ko na yung aking, uh, wala akong content monetization policy. Ito lagi yung i-check nyo guys, okay? Yung uh, content monetization policies. Kapag yan ay naka-X, ibig sabihin, meron kayong uh, violation kay Facebook. Meron kayong mga copyrighted issue, okay? So, yan. Na-met ko na rin yung uh, followers and then kailangan ko pang buuin ng aking uh, <laughs> yung uh, sixty thousand minutes views. Yan. And then, meron naman ako na five eligible video, okay? And demand. So, yan. So, kailangan mabuo nyo guys itong lima na to bago kayo ma, uh, ma-set up. Bago kayo ma- ma-set up ni, ni Facebook sa ads, uh, sa stream ads. Ayan. Dito nyo makikita. And, lastly, pwede nyo ring makita yan kung kayo ay pupunta kayo dito sa professional dashboard again, kung kayo ba ay talagang uh, pwedeng ma-invite ni Facebook sa stream ads. Ganun ulit yung gagawin nyo. Pupunta naman kayo sa profile recommendation. Ayan. And then, i-check nyo yung profile status nyo. So, kapag yan ay naka-green yung check, ibig sabihin, uh, eligible ka na ma-monetize kay Facebook once na na-meet mo na yung criteria. Okay, yung limang criteria. Pag yan naman ay naka-red, makikita mo kasi yan dito sa eligible to monetize. Kasi meron dyan minsan nakalagay na uh, uh, hindi ka pwedeng ma-monetize kasi ikaw ay merong <laughs> violation. Ang tawag doon. Basta meron tawag doon. Nakalimutan ko lang. So, yon. Uh, unoriginal content. So, not being monetized. Parang mga something na like that na ganun ang nakalagay. Okay, papakita ko dyan sa screen. So, yon. Pag naka-green yan, um, magsaya ka kasi ikaw ay may chance na ma-monetize ka, ma-monetize kay Facebook. So, yun lang guys.
And siya nga pala guys, uh, nakita niyo yung video ko na tutorial kung saan niyo makikita yung monetization tools. So kahit makumpleto niyo na yung, um, yung requirements ni Facebook at meron pa rin kayo na uh, mga, mga violation, copyright issue, so hindi pa rin kayo Uh, i-approve or i-set up or i-invite ni Facebook kasi nga meron kayong mga violation. So, ang gagawin nyo, kailangan nyo i-delete yung mga violation nyo para ma-invite kayo or ma-set up kayo ni Facebook sa inyong stream ads and sa inyong ads on Reels. Okay? So, pilitin natin na makagawa ng mga original content. Wag na, wag tayo na, at ingat tayo sa mga remix kasi kahit sabihin natin minsan na yung remix, lalo na kung nagti-trending, yan, dyan tayo nagkakaroon ng violation. Okay? So, yun lang guys. Eh, hopefully, nakatulong sa inyong video tutorial ko na ito and tips. And please consider it to subscribe sa aking YouTube channel and click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng aking new upload video. So yun lang guys. Bye and God bless!